Yan mga idol, ito yung ano, nabubuhay lang din eh, na kaya halaman. Yan. Ang tawag na rin, kurumbot. Ayan. Ewan ko lang kung ano tawag sa inyo. Sa amin, tawag dito kurumbot. Yan. Kaya dahil may mga ano yan, may mga balot yung kanyang bunga. Ayan. Yan, nabubuhay lang naman yan mga idol kung saan saan. Tulad din eh. May bakod. Pansin ko lang, ayan. Pero kinakain are. Ayan, ang tamis niya, no?
Nice.
Sarap. Malinamnam. Yan. Kaya hindi ko siya ano, hindi ko siya binubunot dahil pagka ano, naalala ko nung mga bata kami eh, dinadayo pa namin ito sa gubat. Kinakain namin yan. Madami siyang bunga. Kaya hindi ko siya ano, pagka nahinog kinakain ko rin. Tapos kinakain din ng ibon yan mga idol eh. Yan. <clears throat> Dami siyang bunga. Yan. Eh. Kaya lang yan, mga yung ano, kinain na ng ibon, tinutuka. Yung mga tinuka ng ibon. Matamis kasi, kinakain yan. Eh dito sa amin maraming ibon eh, mababait lang. Yan. Yan. Pero pagka ganitong hilaw mga idol, pagka kinain mo ere, ano, maasim. Pagka ganitong hilaw. Maasim. Maasim. Yung paghilaw siya maasim. Pero pagka hinog naman, yung kulay dilaw na, yun, ano siya, matamis. Idol, maasim. Ayan. Maasim. Ayan. Asim. Maasim siya. Pero pag ano, pag dilaw na, pag mga ganito na, pag mga ganyan, mga dilaw na, yan yung hinog. Kaya lang ito, kinain na ng ibon eh. Yan. Kaya nangilwan. Yan, mga kinainan ng ibon. Yan.
Pero madami siyang bunga. Ayan o, yung mga bunga niya. Mga ano lang. May mga balot yung bunga niya, may mga protective siya yung bunga niya. Oh. Kumbaga, pinoprotektahan niya yung mga bunga niya. Kaya siya may balot mga idol. Yan, siguro sa mga katulad ng uod, yan. Yan. Yan, ang tawag niyan mga idol, kurombot. Yan. Hindi ko siya pinapatay dahil pag nakita ko may hinog, kinakain ko rin. Ayan, oh. Tibay siya kahit tag-init, hindi siya namamatay. Hindi katulad ng ibang kong halaman din, oh, patay na. Oh. Kaya yung iba kong halaman doon, nilagay ko sa tabi at para pag ano nadidiligan. Mainit kasi. Pero may ano, ayan, upo, katulad yung upong yan, may bulaklak na. Yan. Yun, upo rin yun. Ay, kabilang yun. Yan mga idol, pinakita ko lang sa inyo ito yung ano, yung halamang kurombot. Comment kayo mga idol kung anong tawag nito sa inyo para malaman ko kung anong tawag at kung saan kayo probinsya para malaman ko rin kung anong tawag sa inyo yan. Yan, maraming maraming salamat mga idol. Hanggang sa muli, Lhy Loreno.